Siyempre na gusto na nila pumwesto doon.
Ay, hindi yan. Tagal nang hindi nakabalahas eh.
Oo, na.
Eh, sabi ko hangga ay habang wala ka ako sa yung isa, kaya ayoko nga kalaban yun.
Sabi ko sana na may stroke yung mga kamay niyo.
Kaya may samba nga. Sabi ko ito na lang dalawa yung babae
Ay, ako, pag may pera yun, ako, Diyos ko.
May pera ba yon?
Lagi naman may pera yun sa ano, sa iba, sa sugal, sa ano, lagi mapera.
Oo. Mapera yun. Ano yun?
Mayabangan niya lang.
Pensyon yata na ngayon yun eh.
Magpipensyon yun ng buwan-buwan ng 8,000, ano pa man?
Oo. Pero saglit lang. 8,000
Ano, ililibre sa mga kung sino-sino mga.
Ano yung mag-ano ng pangalan ng name?
Sabi ko nga sa kanya, ako di ba ako malibre?
Na lang mag-drop ng
Sabi ko nga sa kanya, ikaw.
Si ano nga eh, si Alin nga eh, yung asawa nito nga sa may simbahan, nagbayad dito ng ano niya, ng
Dito siya nagbigay sa akin ng ano. Sabi ko, ano ba to?
ng sa ano ni sa asa. Nagkita daw doon, dichismis niya muna. Tapos tinanong niya nga, hindi pupunta ako dyan kay Ate Flor kasi kay Ate Flor kasi magbabayad ako ng ano ni.
Oh, baka masandadan niyo yung
Ikaw? Nangungutang kay Flor?
Nandito po tayo at nagbabalat ng tanso.
Ng tanso, kalakal.
Meron po akong kasama dito, nagbabalot ng gulay.